Magandang hapon po mga idol. Ito naman po tayo mga idol, gawa tayo ng transmission support. Hindi ko alam mga idol kung ano sakyan to dahil paggawa lang sa atin. Ito nga pala idol eh, siningit ko lang dahil may gawa tayo idol, lahatan din. Engine support tsaka transmission support. Ayan siya mga idol, tinanggal ko na yung sa ilalim. Ayan. Ito idol, yung isa wala na talaga. Ito yung transmission support. Diyan niya nakakabit mga idol. Tapos palit din niya ng pinaka-engine support niya. Ayan sa mga idol ang engine support niya. Sira-sira din. Ayan. Ayan idol eh, overtime man ko to dahil naipon yung gawa natin idol. Umuwi kasi ako ng Bicol. Ayan, pati ito. Bali, apat ang gagawin natin dyan mga idol. Itong gagawin natin ngayon eh, ano to? Order. At nakagawa na rin tayo kanina center bearing mga idol. Ayan, kung gusto nyo po mapanood idol eh, abangan nyo na lang po sa aking mga upload. Dahil matagal-tagal din tayo idol hindi naka-upload ng ano. Bakasyon tayo sa Bicol mga idol eh. Halos kalahating buwan din tayo dun. Kaya ito idol, singit ko to. At Merry Christmas pala sa inyong lahat mga idol. Happy New Year. Yan. Masamahin ko na mga idol. Happy New Year sa lahat. At maraming salamat idol sa inyong walang sawa suporta sa aking video. Guguhitan natin. Lalagyan natin ito ng lock. Naman idol, kabila naman yung lagyan natin. Ito yung tinanggal natin ito idol, yung binilog natin. Yun yung pinakalak. Kasi itong pinakaguhit na ito mga idol, ito yung pinakalaki laki nung busing niya sa loob. Kailangan lang natin lagyan ng lock para hindi lumabas yung ating gawa. Maliit na yung talim natin mga idol. Saka ko na ito palitan pagka hindi na busy. Kasi ito idol ang aking gagawin eh. Overtimean ko to ngayon. Naipon na. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Batong Palay proper po, si Chulo. Ito naman ang ilalagay natin tubo. Pantay ko lang.
Lalagyan natin ng smile yan para hindi manginig yung ating gawa. Bago pa ako maghiwa mga idol. Dahil matagal-tagal din tayong hindi naghiwa. 2 linggo. Puro tayo sa dagat nung punta tayo Bicol. Ayan na, at butasan na natin. Mga idol, butasan na natin. Kailangan niya mga idol, lagyan natin ng smile. Yan ang sekreto dyan mga idol para hindi mag-vibrate yung makina. Iwanan natin to ng tatlong kapit lang para hindi siya matigas. Mga idol, pangatlong butas. Mga idol, at tatlong kapit lang gagawin natin dyan.
Ito mga idol, lagyan natin ng lock. Hindi na natin guhitan para ano na lang to. Tsansahan na lang. Nanginginig talaga yung kamay ko mga idol. Hindi na nasanay maghiwa kasi nga 2 linggo tayong hindi nakahawak ng panghiwa. Yan, dandahanin lang natin mga idol para hindi dumiretso doon sa ating ginawang lock. Pansin nyo idol, ganito medyo mahirap hiwain kasi makunat yung guma natin ginawa dyan. Piling-pili yung guma ang gagawin natin ganito. Kasi pag malutong mga idol ang gagawin natin dito, baka manginig yung makina. Pag nanginig ang makina idol, kasama ang kaha, babibrate. Medyo masilan to idol. At saka pala idol eh, pasensya na kayo sa ating video at medyo maingay. Tabing kalsada lang tayo. Gusto kasi idol pagka nag-video ako ng ganito, yung hindi ano, voice over ba yun? Gusto ko idol yung ano talaga, original na boses habang naghihiwa eh, nag-ano tayo, nagsasalita. Po idol eh, kung nagustuhan nyo naman po idol ang aking mga ginagawa, pakishare naman po ang ating video. Para po sa iba idol na hindi pa alam ang ating ginagawa eh, baka gusto nilang magpagawa, magustuhan nila ang ating gawa. Ayan, makatulong tayo idol sa kanila. At siyempre idol, makatulong rin sila sa atin, lalo-lalo na po kayo mga idol. Sa inyong walang sawa suporta, maraming maraming salamat po. Gawin ko lang to. Kinis-kinisin ko lang ng konti at lalagyan ko na ng smile.
Lalagyan natin ng smile mga idol. Ito na mga idol ang sinasabing gawaan natin ng smile. Dahan-dahanin lang natin at maliit kasi yung pinakaano niya idol. Guma niya. Maliit ang clearance kaya maliit ang ating ginawang butas dito. Sa iba, kung mapansin niyo sa aking mga upload mga idol, malalaki yung butas na ginawa ko dito. Kaya lang yung karamihan maliit yung tubo, ito kasi malaki. Kaya hindi pwedeng malaki ang ating ibutas. Ito naman idol ang kabila. Kailangan ito idol eh. Mahaba yung pasensya natin dito. Hindi tayo inipin. Kailangan may kasamang tiyaga para makabuo tayo ng transmission support tulad nito. Nanginginig yung aking kamay. Ito na lang. Hindi lang ito manginig mga idol eh. Kahit hindi na natin lagyan ng ganito. Kaya lang, kaya nilagyan na. Importanteng lagyan natin ito mga idol para hindi madala yung ating customer. Tigas. Ayan. Lagyan natin. Tatanggal ako pa ng kanto. Ayan. Kabit na natin mga idol. Ito na mga idol. At kabit na natin.
Kailangan nito mga idol eh, hindi siya masikip. At hindi rin siya maluwag idol. Saktuhan lang para maglaro yung ano, pinakaguma. Ayan, ito na po mga idol ang ating finished product. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video mga idol, paki-subscribe naman po at paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Ay sa mga idol, at nilagyan natin to ng pinaka-lock kung tawagin para hindi lumabas yung guma natin. Ayan. At maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat mga idol sa walang sawang suporta sa aking video.